Ayan, sabi na re. Ang arte ni Queenay after magpa-picture, mag-a-alcohol yan, promise. Ah, kainaman naman kayo. Lagot kayo sa inay. Inay! Inay!
Baka ikima, ano diyan, madapa.
Ano na naman, ari ko. Inay!
Oh, ano ba?
Inay! Inay! Tinan ho ninyo, ore.
Ari, ano ba yan?
Sabi nga naman din sa akin, eh, tinan nyo.
Ano naman?
Ang arte ni Queenay, after magpicture, mag-a-alcohol yan, promise. Ay, hindi naman ho ako gayon. At saka ano na masama kung mag-alcohol, di ka ho. Oh.
Tama lang na mag-alkohol.
Oh.
Kasi nga, syempre, lalo na nung nauso ang pandemic, diga, ang COVID-19. Lagi, kumbaga sa tunay, nakasanayan na yan pag-alkohol na yan. Kahit hindi kami, anong sasabihin ka?
Naku po.
<laughs>
<laughs> Inay! Ano ka naman na yan?
Ibig ko sabihin, nakasanayan na rin natin ang mag-alkohol, pero hindi ibig sabihin na mag-aalkohol ka, inadidiri ka doon sa, ano ka, nakipagkamay?
Nauumil din na ito.
Kung nakipagkamay!
Hindi naman siya nakikipagkamay.
Ano ka siya sabi? <laughs>
Yan! Ako, wala naman nakikipagkamay.
Ayan ang siya sabi di.
Hindi naman ako nakikipagkamay eh.
Ayan ang siya sabi di yan.
Ay,
Ano sabi? Ba't mag-alkohol? Ah, ayaw mo lilinawin. Ano nga? Ba, yatay naluluka.
kagulo ng video ito ah.
Eh, begagogol, ano nga siya sabi diyan?
Ay, may nagpa-picture sa akin sa gitna ng kape naman, yung nakadress ako, yung fitted.
Oh, ay ano ngayon?
Ay ngayon, sabi nga, ay, ang arte ko daw, ano daw, after daw mag-picture, eh, mag-a-alcohol pa daw ako.
Ala, eh, hindi naman. Hindi naman nadating sa puntong gayong...
Hindi naman ako gayon, yung pagkakapicture, papakita ko na ako'y mag-a-alcohol.
Ba naman, ito na naman.
Aba, ay hindi gayon. At saka, ano ka naman sama naman pag nag-alcohol. Di ka ho, yun naman eh, ano laang, nakasanayan na ho namin ang pag-a-alcohol.
Ay, sa tunay, lagi kami nag-aalkohol. Hindi wala na yata ang tubig dito. Oo, pamula nung nag-COVID-19 na yaon, ay lagi na lang may baong alkohol, umalkohol na ng umalkohol. Pero hindi ibig sabihin naman na pag may nagpa-picture, eh agad na may mag-a-alkohol. Kaya naman naman.
Oo, grabe naman yun.
Pwede naman mag-alkohol, pero siguro ay ano, sa after marami pang oras.
Oo, tsaka maaksayang alcohol. Pag nag-alcohol na mag-alcohol, alcohol.
Nagpicture la ay alcohol, kaya naman naman.
Mag-a-alcohol?
Na, hindi na, ibig sabihin, hindi naman siya ganun kaselan.
Kaya naman naman yun.
Hindi naman gayon.
Ay, hindi talaga ako maselan. Alam niya ng mga taong nakapaligid sa akin. Alam niya ng mga taong...
Ay, si Queen ay nga eh, kung makalingkis sa mga nagpapapicture, Diyos ko pa oh.
Uy, ang OA naman ng makalingkay.
Ay, dagi panay ang garni ma.
Sobra na... Yeah. Ay, sobra naman yung ganyan.
Digi gay ang karangayan.
Parang maghahali ka na eh.
Ay, diga, ay, babae naman eh, lima.
Ah, babae.
Oo, gayan yan. Gayan magpa-picture. Sobrang lapit niya magpa-picture at wala sa vocabulary niya na ano.
Mag-alcohol, mag-alcohol agad.
Mag-alcohol, mag-alcohol. Pero walang
Mag-alcohol ako pag ako'y nadumihan ng kamay. Eh, hindi naman madudumihan ng kamay sa mga nagpapicture.
Oo.
Eh, Diyos ko po naman. Kainaman na kayo. Hmm? Ah.
Pumunta sa kape naman gadam.
Ala, ayaw ko sa inyo. Naglalas ka na talaga.
Ayun ga.
<laughs> Aywan ko din eh. Kayo nga eh, humanap ng kapulong ho ninyo, inay. Tawarin.